Matindi ang mga personalidad na maglalaban-laban sa pagiging Best Actress, Best Actor, Best Supporting Actress at Actor, Best Child Actor and Actress sa seventy-second Filipino Academy of Movie Arts and Sciences or FAMAS Awards. Nominado sa kategoryang Best Actress sina Kathryn Bernardo para sa pelikulang A Very Good Girl, Maricel Soriano ng In His Mother's Eyes, Charlie Dizon para sa Third World Romance, Marian Rivera ng Rewind at Eugene Domingo para sa pelikulang Becky at Badette. Isa naman kila Cedric Juan ng Gomburza, Piolo Pascual ng Mallari, Alfred Vargas ng Pieta, Ken Chan ng Papa Mascot, Dingdong Dantes ng Rewind, at Alden Richards ng Family of Two ang makakapag-uwi ng tropeo bilang Best Actor. Maglalaban naman bilang Best Supporting Actor sina L A. Santos ng In His Mother Eyes, J C Santos ng Mallari, Pepe Herrera ng Rewind, Romnick Sarmenta ng Becky and Badette, Enchong Dee ng Gomburza at Soliman Cruz ng Monday First Screening. Habang Best Supporting Actress naman sina Gina Alajar para sa pelikulang Pieta, Dolly De Leon ng A Very Good Girl, uh, Gloria Diaz ng Mallari, Lisa Dino Seguerra ng Papa Mascot, Ruby Ruiz ng Monday First Screening at Alexandra De Rossi ng Firefly. Nominado naman sina Jordan Lin ng Rewind, Kian Ko ng Mallari at Ewan Mikael Aleta ng Firefly sa kategoryang Best Child Actor. Habang Best Child Actress naman sina Elia Elano ng Ghost Tales at Irene Rose Espiritu ng Papa Mascot at Kampon. Bisitahin lamang ang official Facebook account ng FAMAS Awards para sa mga nominado sa iba't ibang kategorya. Magaganap ang awards night sa May twenty-six, twenty twenty-four ng alas siyete ng gabi sa Fiesta Pavilion of Manila Hotel. At iyan ang entertainment news sa nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.
Nag